Alam mo ba na karamihan sa mga mamahaling produkto mula sa kilalang mga Western luxury brands ay hindi pala talaga gawa sa Europe kundi sa China? Oo, tama ang nabasa mo. Kung dati ay sa France ginagawa ang Chanel, sa Italy ang Gucci, at sa U K naman ang Burberry. Ngayon ay iba na ang kalakaran. Matagal nang gumagawa ang mga pabrika sa China ng mga produkto para sa mga sikat na brand gaya ng Gucci, Prada, Coach, at Louis Vuitton. Ang tawag sa kanila ay O E M o Original Equipment Manufacturer. Ibig sabihin, sila mismo ang tumatahi at nag-aayos ng mga produktong ito, pero hindi nakatatanggap ng pagkilala o malaking kita. Sa loob ng mahigit tatlong dekada, tahimik nilang ginawa ang trabaho na walang pagpapapansin at walang reklamo. Pero ngayon, nagsalita na sila. At hindi lang basta sa media kundi sa TikTok pa mismo. May mga video ng mga manggagawa o tagapamahala sa mismong mga pabrika na ipinapakita ang mga bag at iba pang accessories. Sabay banggit ng shocking na presyo. Bakit nga ba ngayon lang nila ipinaalam ang lahat ng ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isang halimbawa, ang Birkin bag. Ayon sa isang video, nagkakahalaga lang ng one thousand four hundred dollars ang paggawa nito sa China at kumpleto na, mula materyales hanggang paggawa. Pero sa tindahan ng Hermes, ibinebenta ito ng thirty-eight thousand dollars. Isang bag, tatlumpu't walong libong dolyar? Kung iisipin mo, parang sobrang layo sa orihinal na halaga. 'Di ba? Ang patong? Umabot ng higit two thousand six hundred percent. At ayon pa sa kanila, mahigit ninety percent ng presyo ay binabayaran mo lang para sa pangalan o tatak. Ngunit teka, paano nga ba ito nauugnay sa kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Amerika at China? Dahil sa trade war, nagtataas ng buwis ang U S sa mga produkto mula China hanggang two hundred forty-five percent ang iba. Bilang tugon, hindi lang buwis ang ibinabalik ng Beijing, kundi pati rin revelasyon. Isang tahimik na pag-amin na, oo, kami ang gumagawa ng mga mamahaling gamit na yan. At ngayon, binubunyag na nila ito sa publiko. Hindi lang bag ang usapan dito, maging ang mga beauty accessories mula sa sikat na mga tatak gaya ng Chanel, Estée Lauder, L'Oreal, Maas, Bobbi Brown, at iba pa kung saan lahat daw ay galing sa parehong mga pabrika sa China.
May mga video pa na nagpapakita ng mga factory worker na hawak-hawak ang mga produktong ito habang binabanggit ang brand. Hindi mo ba naiisip, teka, akala ko imported ito from Europe? Isa pa, kung pareho lang naman ang materyales at kalidad, bakit hindi na lang bumili sa mismong gumagawa? Ayon sa ilang taga-pabrika, pwede naman daw silang magbenta ng parehong produkto pero wala nga lang ang logo. Pero kung hindi ka naman partikular sa tatak at kalidad ang hanap mo, baka makatipid ka pa. Kaya ngayon, maraming netizens ang gulat na gulat. Hindi na lang ito tungkol sa peke o replika, kundi sa katotohanang ang mismong tunay na produkto ay gawa sa parehong lugar na pinagbibintangan nating gumagawa ng peke. Hindi ba't ironic? Pero kung iisa lang naman ang materyales na parehong leather, parehong metal na ginagamit para sa hardware, at parehong klase ng edge oil, bakit nga ba napakalayo ng presyo? Matagal nang iniingatan ng mga kilalang luxury brands ang ilusyon na ang kanilang produkto ay hindi lang gamit, kundi simbolo ng karangyaan at eksklusibong pamumuhay. Isang Hermes bag? Hindi lang basta bag yan. Para sa ilan, parang pass yan papunta sa elite na mundo. Kahit ang simpleng leggings na one hundred dollars mula Lululemon, ipinapalabas na hindi lang basta pang-ehersisyo kundi fashion statement din. Pero unti-unti, binabasag na ng China ang ilusyon na. At ang mensahe nila ay malinaw na, gusto mo ng Birkin bag? Sige, bilhin mo pero diretso na sa pinanggagalingan dapat. Wala nga lang logo ng Hermes, pero makakatipid ka ng halos thirty-seven thousand dollars. Hindi ba't nakakagulat? Ngayon, ano nga bang gusto ng China sa pagbubunyag ng lahat ng ito? At mas mahalaga, dapat ba talaga tayong bumili ng ganitong klaseng produkto? Totoo bang sulit ang one thousand four hundred dollars na Birkin o masyado lang itong maganda para paniwalaan? Una sa lahat, tandaan natin na China ang pinag-uusapan dito. Kaya't kahit nakakahikayat ang mga sinasabi nila, dapat may halong pag-iingat. Pwedeng propaganda lang ang mga ito, sinusuportahan ng mga aktor na may ring light at maayos na setup. Pwede rin namang peke ang mga bag at kung tutuusin, eighty percent ng mga counterfeit products sa buong mundo ay mula mismo sa China. Hindi malayo na ang pinapakitang produkto ay napakataas lang ng kalidad na kopya. Pero sa kabila ng mga duda, malinaw ang layunin ng mga video na hindi lang basta ibenta ang produkto, kundi pahinain ang imahe ng mga Western luxury brands. Sa matagal na panahon, ipinakita sa atin ng mga brand na ito ang kwento ng Italian leather craftsmen, ng mga French atelier na tila may kandila pa habang nagtatahi ng bag.
Pero ang totoo, maraming parte ng mga luxury item na ito ay ginagawa rin sa China. Minsan, made in Italy nga ang nakatatak pero totoo ba talagang sa Italy ginawa ang buong produkto? Pwedeng sa Italy lang idinikit ang clasp, pero ang kabuuang paggawa ay sa China na pala. Kaya't sa bawat video na lumalabas, unti-unting nababasag ang imahe ng pagiging high class ng luxury brands. At hindi lang iyon, may isa pa silang tinatamaan na ang dating pananaw na ang made in China ay laging mura at mababa ang kalidad. Ngayon, ipinapakita nilang kaya rin nilang gumawa ng dekalidad. Hindi lang basta dami ang kaya nila, kundi kalidad din. Kung minsan, pwedeng makatanggap ka ng totoong produkto pero pwede rin namang mapunta ka sa isang mamahaling peke. At ang mahirap dito, madalas ay hindi mo na rin talaga mapapansin ang kaibahan. Nasa sayo na rin kung ano ba talaga ang hanap mo. Hinahanap mo ba ang tunay na tatak? Ang kalidad? O mas mahalaga sa'yo ang logo? Kasi aminin na natin na ang Birkin ay hindi lang basta bag. Kapag bumibili ka ng bag na may halagang thirty-eight thousand dollars, hindi lang materyales ang binabayaran mo. Hindi lang yung tahi o leather. Binabayaran mo ang istorya, ang kwento sa likod ng tatak, at yan ang tunay na luxury. Ang gustong hamunin ngayon ng China ay hindi lang ang mismong produkto, kundi ang mismong ilusyon. Ang ideya na kapag branded, mas mataas na uri, mas may dating, at mas karapat-dapat. Pero kung mawawala ang ilusyon na yan, kung masisira ang kwento sa likod ng tatak, ano pa nga ba talaga ang binabayaran natin? Matagal nang ibinenta ng kanluran sa buong mundo ang isang pangarap na ang pangarap ng pagiging part ng isang piling grupo, basta may kakayahan kang bumili ng mamahaling produkto. Pero ngayon, binuksan na ng China ang ilaw sa likod ng pangarap na ito. At sa pagliwanag ng katotohanan, maraming napapaisip kung may halaga pa ba talaga ang logo kung pareho lang ang materyales, pareho lang ang paggawa, at pareho rin ang kalidad. Ang usapin dito ay hindi lang tungkol sa presyo o kalidad. Ito ay tungkol sa imahe. Kasi para sa mga kilalang luxury brand, ang mahalaga ay kung paano ka tinitingnan ng iba kapag dala mo ang produkto nila. Isa itong anyo ng social status. Kaya't kahit alam mong overpriced ito, binibili pa rin dahil sa damdamin at karanasang dala ng pagbili at paggamit nito. Ngayon, ito ang gustong gisingin ng China sa atin na pwedeng wala kang binayarang mahal, pero may hawak kang produkto na parehong-pareho, kung hindi man mas maayos pa kaysa sa binibili ng ilan para lang ipakita ang kanilang estado sa buhay.
Pero huwag nating kalimutan na malaki pa rin ang panganib nito. Ang merkado ng peke ay patuloy na lumalago at karamihan dito ay mahirap bantayan. Ang iba ay mukhang tunay, pero walang garantiyang pareho ng tibay at tibok. Kaya kung maglalabas ka pa rin ng malaking pera, dapat tanungin mo ang sarili mo. Sulit ba ito kung wala ang logo? Kung wala ang pangalan? At dito nagtatapos ang pagbubunyag sa lihim ng mga mamahaling brand na baka hindi lang pala galing sa Europe, kundi gawa rin sa puso ng mga pabrika sa China. Habang lumilinaw ang katotohanan, ikaw na mismo ang huhusga kung ano ba talaga ang halaga ng isang luxury item. Ano sa tingin nyo? Mas pipiliin mo ba ang tatak o ang kalidad? I-comment nyo sa baba ang iyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.